Alright, to this vlog, tips natin sa mga switches. May nagtanong sa akin mga ka-lights, nag-P M sa akin bakit daw nag-grounded yung switches niya na trigang, no? So, nakuryente daw siya. So, dahil yun sa ginamit niyo mga wire. Halimbawa, yung ginamit niyo wire ay flat cord o royal cord. Yung mga, mga wire na mga stranded na mga malalambot, hindi po pwede yun dito mga ka-lights. Huwag kayong gumamit ng ganong klaseng wire sa mga ganito. Trigang, one gang flash type, tapos itong universal na switch nga tinatawag nating single switch na pang-expose. So hindi rin allow dapat yung mga stranded dito na mga malalambot, yung royal cord at flat cord. Dapat ang gamitin nyo mga kawa-, mga ka-lights, T H H N or T W or T H W N, mga wire na mga matitigas na mga stranded. Pwede kang gumamit dito mga ka-lights, ito yung bagay na bagay, no? So huwag kayong gumamit ng malalambot kasi hindi naman talaga maipapasok yung terminal niyan. Pwedeng lalabas yung mga, ah, malalambot na wires dyan. Kaya akala nyo pag ano nyo, paggalaw nyo, eh nakapasok lang yung dalawa o mga ilang conductor dyan, okay na. Huwag nyong ilalabas kahit ni isang conductor, mga grounded talaga kayo dyan. Lalo-lalo na sa mga ganito, lalabas ka kaunti, mapupunta dito sa mga gilid. So pag pagka ano mo dyan, pagkahawak mo dyan, eh, magagrounded ka, makukuryente ka. So ganun lang yung tips natin. Ito yung gamitin yung wire, T H W, T W, T H H N. Ganun.